Laban na, panibagong araw, panibagong gala. Ang aming grupo ay nakahanap nga ng pagkakataon para makapag-bonding naman. Batid kasi namin na ang bawat isa ay napapagod din. Kaya naman, sama-sama kaming nag-recharge at nag-relax sa karagatan. Ganun lang naman ang buhay. Pag napapagod, magpahinga. Pag nalulungkot, pumili ng masayang kasama. Ang mahalaga ay ikaw ay nagpapatuloy at kailan may hindi susuko. Tara na, halika na. Laban na dahil tinatawag ka na ng dagat, dagat, dagat. Panibagong gising, panibagong blessing. Kasabay nga ng pagsikat ng araw ay gumayak na ang mga sisiw. Bakas nga sa aming mga muka ang excitement. Kaya naman mabilis na kaming naglakbay. Binagtas na namin ang kahabaan ng bayan ng Gabaldon hanggang sa marating na nga namin ang bayan ng Dingalan dito sa lalawigan ng Aurora. Sa daan pa nga lang habang kami ay naglalakbay ay napakasaya na ng mga sisiw. Eh kasi naman talagang nakaka-relax at kay sarap pagmasdan ng magandang tanawin. Dumaan na nga kami sa Aplaya. Nadaanan na rin namin ang barangay ng Butas na Bato. Kinailangan din naming madaanan ang barangay ng Matawe. Gayon din ang barangay ng Ibona. Hanggang sa marating na nga namin ang barangay ng Umiray. At heto na, nandito na kami sa bayan ng General Nakar sa lalawigan ng Quezon. Umabot nga ng halos dalawang oras ang aming paglalakbay. Dito nga sa lagusan ng kanilang lugar ay naharang kami. Bawat isa sa amin ay kinailangan magbayad ng thirty pesos para daw sa environmental fee. Payak at payapa ang buhay dito sa barangay ng Umiray sa bayan ng General Nakar sa lalawigan ng Quezon. Narating na nga namin ang bahay kung saan namin ilalagak ang aming mga sasakyan. Tapos kinailangan namin maglakad ng isang kilometro. Dala-dala nga ang aming mga gamit at pagkain. Ay isasakay namin ang lahat ng yan sa isang bangka. Yes po, para makapunta sa aming tutuluyan, kailangan nating magbangka. two hundred pesos nga ang bayad ng bawat isa. Susunduin na lang kayo kinabukasan. At heto na nga, kinailangan namin maglakbay ng labing limang minuto para mapuntahan ang isang napakagandang paraiso. Mula nga dito sa kalayuan ay tanaw na tanaw mo ang kaputian ng buhangin. Dahil malayo nga ang islang ito, ay masisiguro mo ang kapayapaan. Ayan nga at diniskarga na ang aming mga gamit. Sa mga oras ngang ito ay medyo tanghali na. Kaya naman ramdam na namin ang gutom ng isa't isa. Gayunpaman ay nakakabusog ang ganda ng karagatan. Napakalinis pa ng resort na aming pinuntahan. At dahil gutom na nga ang bawat isa, ay nag-almusal na muna kami. Bago yon, syempre nagpasalamat muna kami sa Lord sa kanyang pag-iingat na kami ay makarating dito. At heto na nga, nagsimula na ang lantakan. Pagkatapos naman ay nagsimula na rin kaming gumawa ng iba't ibang content. Kanya-kanya na namang pamamaraan kung paano makakapagpatawa. Nga pala sa mga hindi pa nakaka-follow sa Tawanan Na, i-follow nyo na po at doon nyo makikita kung gaano kakukulit ang mga sisiw. Heto nga at mga nagsipaglaro pa. Wala daw titigil hanggat walang nababangasan.
<laughs> Grabe, napakasaya ng araw na to. At dahil nagutom nga sa mga palaro, heto at isang masaganang tanghalian ng aming pagsasaluhan.
Kat
Tulad ng nakasanayan, ay inihulma nila yan ng salitang laban.
yen
Yan kasi ang sumisimbolo sa aming ipinaglalaban.
na na
Sa igsi ng buhay, nararapat lamang nating piliin laging maging masaya. At syempre, laban lang lagi sa hamon ng buhay.
at ay
Ayan nga at tinarget ko na ang napakasarap na lobster.
gr
Grabe, napakasarap ng aming tanghalian.
sa
Sagad-sagaran na ang pag-enjoy at pagre-relax.
na
Napakaganda rito sa Isla Peñamora.
pag
Tapos nga namin kumain ay naglakad-lakad na kami.
naghanap kami ng spot
Kung saan masarap maligo.
hindi
Di namin alintana ang init ng araw dahil ang mahalaga kami ay masaya at sama-sama.
dahil da
Darating ang panahon na hindi na kami magiging katulad kung ano kami ngayon. Ang mahalaga ay nagtanim kami na magagandang pakikisama sa isa't isa.
ang mat
Tapos nga magtampisaw sa dagat ay naglaro kami ng volleyball.
at
Nung dapit hapon ay in-enjoy namin ang napakagandang view.
at
At kanya-kanya na ang picture ang mga sisiw.
gra
Grabe, napakapayapa at napakaganda sa islang ito.
nung
Nung gabi nga ay nagluto lang kami ng tinolang native na manok.
at
Syempre muli kami nagpasalamat sa Lord.
nag
Tulong-tulong naman ang mga sisiw na maghanap ng kahoy para sa aming bonfire.
kin talaga
Kinabukasan, talaga nga namang walang katumbas ang kaligayahan.
pag
Ganda ng Isla Peñamora ang napagmamasdan.
nga
Nga pala kung tinatanong nyo kung magkano ang accommodation, one thousand pesos lang po ang kanilang cottage.
one one
one thousand five hundred pesos naman kung sa kwarto. Ito nga yung lugar at isla na bagay na bagay sa mga magbabarkada.
pwede
Pwede rin sa magkakapamilya. Isa lang ang masasabi namin sa lugar na ito.
hindi
Hinding-hindi kami magsasawang bumalik.
sa
Salamat sa aking kumpare na si Ovet Peñamora.
walang
Walang makakatalo sa iyong napakahusay na pag-aasikaso.
hang
Hanggang sa muli, Isla Peñamora. At sa'yo na nanunood at tumapos ng aming video, lagi mong tatandaan na maraming dahilan para magpatuloy.
at lagi mar.
Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!